What is up, kumusta at welcome back. So ngayon nga ipag-usapan naman natin ang chapter 407 ng My Hero Academia na may title na Paranormal Orphan. Bali sa chapter nga na to mga idol ay isang matinding revelasyon sa nakaraan ni All for One ang matutuklasan natin. Kaya naman kung ready ka na, tara let's go, simulan na natin. Bago pa man maging usap-usapan ang quirk sa mundo ng MHA, ay makikita sa unang panel ang isang prostitute na halos isang taon nang may sakit. Mula sa kanyang kaliwang braso ay may tumubong sakit sa kanyang balat. Sa loob nga din daw ng 8 buwan ay hindi man lang nito namalayan na nagdadalang tao na pala siya. At bukod sa wala siyang tirahan ay hindi man lang nito naaalala ang kanyang paglilihi. Sa pagkabuo ng dalawang batang sanggol sa sinapupunan ng babae, ang siya ring pagsisimula ng unti-unting paghigop ng mga ito sa kanyang life force. At pagkatapos ipanganak ng babae ang kambal na sanggol sa tabing ilog ay agad din siyang pumanaw. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, ang sakit na tumubo sa kanyang balat ay misteryosong naglaho at naiwan ang magkapatid na sanggol kung saan ang bawat isa na lang ang meron sila. Sa pag-atake ng mga daga para sana kainin ang mga ito, ang sakto namang paglamon sa kanila ng rumaragasang tubig mula sa ilog. Pagkalipas ng isang taon ay dito na nga unang diskubre at naidokumento ang patungkol sa meta-abilities o kung tawagin nga sa ngayon ay quirk. Di kalaunan ay nadiskubre din na hindi lang mula sa pagkapanganak nagkakaroon ng quirk ang isang tao. May mangilan-ngilan nga din daw na kusa itong lumalabas sa pagdadalaga at pagbibinata. Sa mga sumunod na taon ay napagdesisyonan ng isang grupo na may kaalaman sa siyensya na pag-aralan ang misteryosong sakit na nagmamanifest sa mga tao at kumakalat sa buong mundo. At sa masusing pananaliksik ay napag-alaman na ang mga meta-abilities na to ay nagsimula sa new gene na hindi galing sa tao. At pagkatapos ay naklassified nga ito bilang isang sakit na siyang nagpagulo sa mga taong namumuhay mula sa mababang uri ng pamayanan. Dahil dito ay nabahala ang mga taong hindi infected ng nasabing sakit, kung kaya't nagkaroon sila ng plano na atakihin ang mga nagbabalak na mga tinawag nilang metafreaks para sa gaganaping pagprotesta. Sa likuran nila ay makikita ang batang si All for One at natukoy nga nila na ang batang ito ay kabilang sa mga paranormal orphan. Nasabi nga din ng isa na kinakailangan nilang mag-ingat at huwag lalapit sa bata dahil maaaring carrier nga daw ito ng nasabing sakit. Makikita nga natin ang nanlilisik na mata ng batang si All for One, kasunod ang matinis na tunog na nakaagaw pansin sa grupong ito. Makikita natin talaga namang brutal ang pagkakatuhog ni All for One sa mga ito gamit ang spear-like bones quirk na nakuha niya sa nanay niya. Yes mga idol, bali nanay ni All for One yung babaeng nabanggit sa simula ng chapter na to. At yung kung anong bagay na tumubo sa balat nito ay yung quirk na ninakaw at ginamit ni All for One sa pagpatay sa mga lalaking ito. Makikita dito ang dalawang baby na magkapatid na sina All for One at Yuichi. At kahit anong gawin nilang pag-iyak at pagsigaw sa ibabaw ng bangkay ng kanilang ina, ay wala nga itong maibigay sa kanila. Kaya naman sinipsip ng babing si All for One ang lahat ng sustansya sa labi ng katawan ng nanay niya at hindi niya nga binahagian ang kapatid niyang si Yuichi, kung kaya't mapapansin na sobrang liit nito kumpara kay All for One.
Sa paglipas pa ng mga taon ay makikita dito ang pagiging malakas at bayolente ni All for One, habang ang nakababatang kapatid naman ay sobrang liit at may mahinang pangangatawan. Gayunpaman, kahit na wala ngang silbi si Yuichi sa kanya ay napagpasyahan ni All for One na ipanatili sa tabi niya ang kapatid. Habang sa kabilang dako sa likod ng napakagulong sitwasyon, ang presensya ng nag-viral na glowing baby ay umani ng napakaraming suporta. Sa panel namang ito ay nakita ni All for One na may binabasa ang kapatid, kung kaya't naitanong niya kung ano nga ba daw ang binabasa nito na wala man lang pahintulot niya. Sumagot naman si Yuichi at sinabi niya na since ay hindi pa nga daw siya gaanong marunong magbasa, ang totoo nga daw ay iniiwasan niya ang mga libro. Subalit, naengganyo nga daw siya sa comics na hawak niya. Bali na ipapahayag nga daw ng libro na yon ang kwento sa pamamagitan ng mga drawings at nararamdaman niya nga rin daw ang nais ipahiwatig ng may akda sa bawat pahina ng comics na yon. Ipinakita nga dito yung comics na Captain Hero na na-feature nga sa nakaraang chapters at episode ng anime. Sinabi pa nga dito ni Yuichi na balang araw, gusto niya nga daw tularan yung lalaking nasa cover ng comics at eto nga ay ang pagiging hero. Habang kinikwento ni Yuichi yung patungkol sa comics, ay umaasa siyang kaya pang maging mabuting tao ng kapatid niya. Dahil ramdam niya mula sa kailaliman ng kanyang puso ang pagiging mabuti ng isang bagong silang na sanggol kung saan hindi nga daw nito hinayaan at iniwan ang kambal niya. Pagkalipas ng 3 taon, habang nagbabasa etong si Yuichi ng mga libro, ay bigla na lang sumulpot ang nakakasilaw na si All for One sa harapan niya. Nasabi nga dito ni All for One yung patungkol sa glowing baby kung saan ay nagtipon-tipon nga daw ang mahigit sa 10 milyong tao upang makiramay dito. Gayong 2 linggo bago pa man maisilang yung glowing baby, ay may 50 mga bata na na may meta abilities ang mas naunang isinilang sa bandang India. Gulat na gulat nga itong si Yuichi dahil umagaw sa atensyon niya ang napakaliwanag na katawan ng kapatid at mukhang alam niya na nga din kung ano ang ibig sabihin nito. Pagpapatuloy pang sinabi ni All for One na nawiwirduhan nga daw siya. Maaaring yung glowing baby nga daw ang kauna-unahang kaso na may meta ability na nai-document, subalit wala nga daw itong karapatan upang pakiramayan ng napakaraming tao. Ngayong hindi naman daw talaga ito ang unang ipinanganak na may ganitong klase ng abilidad. Kaya naman pinatay niya nga daw ito at ninakaw niya nga rin yung meta ability nito. Naitanong naman ni Yuichi kung bakit niya nga ito nagawa, na ang isinagot naman ng nakatatanda niyang kapatid na napakasimple nga daw ng rason niya. Ginawa niya nga daw kung ano ang ipinakita sa kanya ng comic book. Binanggit din niya ang naging konsepto ng salitang one for all at all for one, na ang mga heroes nga daw ay lumalaban ng mag-isa habang itinatago ng mga ito ang kanilang pagkakakilanlan, while etong mga villains naman ay naghahari sa kaitaasan sa pamamagitan ng paninindak. Sinabi pa niyang ang nais niya nga daw ay ang mundo kung saan ang lahat ay nag-e-exist para sa sarili niyang kapakanan. At katulad nga din daw ni Yuichi ay meron nga din daw siyang pangarap. At eto nga ay ang maging isang villain. Makikita dito ang pagtakbo ni Yuichi papalayo kay All for One at sa mga sumunod na panel ay kasama na si Kudo sa eksena. Bale ito yung scene kung saan ay ililigtas sana ng second user si Yuichi mula sa pagkakabilanggo kay All for One.
Bali wala pang naipakita sa official manga kung paano nga ba naipasa ni Yuichi kay Kudo ang One for All na ibinigay naman sa kanya ni All for One. Sa pinakahuling panel mga idol ay naputol nga yung kamay ni Yuichi at ina-assume din natin na eto yung scene kung saan ay pinatay ni All for One ang nakababatang kapatid. At dito ko na muna tatapusin yung chapter na ito mga idol. Bali kailangan nyo talagang abangan yung kasunod na chapter dahil nasa chapter 408 yung karugtong ng kwento mula sa naging origin ng One for All at All for One. At hanggang dito muna tayo mga idol, and as always, bye-bye!